Hello guys, kain tayo ng lunch. Ako'y nag-iisa na naman sa aking room dahil summer. Walang mga bata, walang mga teachers. So ayan, ang aking ulam ngayon ay labong o yung bamboo shoot. At syempre meron akong panghimagas na chisa. Ayan, bihira na ngayon ang may tanim na ganyan. Ayan, masarap po yan. Pag kinain mo yan, naninilaw ang iyong mga <laughs> ngipin. O, kain po tayo. Ayan, pray muna tayo para tayo magpasalamat sa mga biyayang natatanggap natin sa araw-araw. Siyempre, habang tayo'y kumakain, makinig tayo ng Ilocano music.
Arapaap ko amang asawa, iti kapkapnikak nalab sa laro marangka. Ulanis nga buok ramramay na aking man kandila. Lumuha namnamsik nagmaris rabanos sipit nga labada. Sumungad ti altaray nagswerte na kun kunada. Pisang ti trahe na putaw ti pukot na ay nakalaplapa na. Kastala iti biyag makatawen nga agdenden na. Ay nagsiksilat tatakas tuy met ti mandarana. Inkaman mangisang kalpasan na inkaman payag sagad ti paraangan inkaman, inkaman kalanga inkaman, inkaman kalanga inkaman, inkaman payag labagit kalpasan na inkakirkiran kusina kinsileta inkaman kalanga inkaman, ay naglaing kaman. Natungpalan ti arapaap ko amang asawa, ay ngem sa balimit ti turong jak ninamnama. Barbaring mamaliwanos kendong mo ipay kulata. Tawen man naglabas si sulat at man mandarana. Inkaman mangisang kalpasan na inkaman pay agsagat ti paraangan inkaman, inkaman kalanga inkaman, inkaman kalanga inkaman, inkaman pay aglabagit kalpasan na inkakirkiran kusina kinsileta inkaman kalanga inkaman, ay naglaing kaman.